Dustin Yu, naiyak at hindi napigil ang emosyon sa ginawa ng mga fans. Ngayong araw na nga naganap ang inaabangan na fan meet ni Dustin Yu sa kanyang mga fans, at sa kanyang fan meet ngayong araw, ay bumuhos nga ang emosyon, at hindi rin napigilan ni Dustin na maiyak, dahil sa umaapaw na pagmamahal sa kanya ng kanyang mga fans. Ayon kay Dustin ay napakarami na umano nilang napagdaanan ng mga fans nito. Super na-appreciate din ni Dustin ang kanyang mga fans.
Hi everyone! Maraming maraming salamat sa pagpunta at uh, fans dito ngayon ang nagsipuntahan from different areas, from Luzon, Visayas, and Mindanao. Madami!
Grabe.
May mga, may isa taga Bacolod. Ayan o, si ate.
Hello, hello. Sana mag-enjoy kayo lahat ngayon.
Uh, mag-
Uh, ngayon, para sa P B B.
Love you, Pops.
Uh,
Iiyak na yan.
uh, flashback sa akin lahat uh, since nagsisimula ako hanggang ngayon. Sobrang dami natin pinagdaanan pero grabe.
Yeah.
Uh, super happy ko na nandito pa rin kayo sa tabi ko until now, and um, super grateful and uh, natutuwa ako sa video kasi parang buong journey ko na na pagsama-sama sa isang video.
Pops, love you, Pops.
Send nyo na lang sa akin yan para ma- <laughs> Yeah, thank you so much.
Ayan, para ma-replay daw ni Dustin lahat ng mga ano, yung mga clips na inihanda niyo sa kanya. Mga surprises pa yung mga fans para sa'yo.
Wow.
So, let me call on naman ang mga people who've been with Dustin every step of the way, ang kanyang mga admins ng kanyang mga fan clubs. We'd like to invite a